Ayan, ang mga lakwatsera. <laughs> Nangunguna si Virginia. <laughs> Walang magawa. Andito kami sa Quezon City Hall. <laughs> May side trip kami, may side trip. Ma-shortcut na naman yan <laughs> dito dun. Sunod lang. <laughs>
Wala daw daan!
Dito daw pala. <laughs> Ah, dito sa malamig. <laughs>
Mayroon daw pala sa entrance. Yung sa labas.
Sa kabila. Nakapila kami dito.
Kausap mo.
Ayan, yung punong kahoy. Yung nasa puno, nasa loob ng puno.
Kaya ako hindi pwede mag-TikTok eh. Kasi natatawa ako pag kinakausap ko.
Nag-ano ng ayuda, oh. <laughs> Naghihintay ng ayuda. <laughs> Naghihintay ng ayuda si Aling Karya. Si Inday Karya, oh. Kung saan kami dinala-dala ni Ate J.